Ah! Guys, tikman natin tong legendary pandesal dito sa Thailand. Ng tinapay.
ของลูกค้าเก็บเงินไว้ 90 บาทนะคะ เรารับได้เลยจ้ะ ไปหาที่ผู้ชายเลยค่ะหรือว่าใส่คูปองนะคะ 90 บาท
Hi.
มาจากฟิลิปปินส์ทำให้เลย
Grabe, legendary talaga. Dinudumog.
Pandesal na may palaman dito sa Chinatown. Sabi ko, oy, strawberry.
My favorite chocolate. Yummy. Ito yung pinili namin, chocolate, custard, and strawberry. Tikman natin yung chocolate. Dahil ito talaga yung favorite ko. Chocolate nga, chocolate. Ay, ganun. Ito yung pinaka-favorite ko na chocolate talaga. Ang thick nung sauce niya. At ang sarap talaga. Lasang Milo na nilagay sa tinapay. Tignan niyo kung gaano ka-thick yan, oh. Ah! Sayang. Sarap.
Ito naman yung strawberry. Strawberry. Oh! Ang messy lang talaga niya kainin. Pero ito, lasang strawberry jam. Mas nagustuhan ko yung chocolate. So, ito naman yung custard. Tikman natin. Lasa siyang egg yolk, no? Na parang may coconut. Pero ito talaga yung pinaka-favorite ko. Yung chocolate. Messy kainin pero masarap. Hindi tinipid sa filling. Kitang-kita naman, sumasabog talaga yung chocolate. Mabibili mo pala to for only 30 pesos each.
Pesos baht.
30 baht pala. For only 30 baht, mabibili mo tong isang piraso na to. Ang sarap pala ng tinapay no kapag in-grill. Oh, ubusin ko na to ah. Bye!